So ayun, magandang umaga sa atin lahat mga kalapatids. Dito tayo ngayon sa ating maliit na ginawang kulungan, yung breeder natin. Yung kulungan nga pala natin dati ito. Nasa taas, binaba ko na. Eh, hindi naman ginagamit ng pinsan ko. Pinapagamit ko sa kanya, hindi niya, hindi niya naman ginamit. Ako na gumamit. Pinasok ko dito sa loob. Tapos yung breeder natin ito mga kalapatids. Ayan. Bali, may inakay niya mga kalapatids. Tapos yun, yung piniram sa atin ni parang Robert Olario. Ayun na. Yung blue bar na yun. Hinuli ko muna sa pinsan ko, ang kulit eh. Naninimat ang patoka eh. Ayan. Tapos yun nandun mga kalapatids, pakita ko sa inyo. Grabe init ngayon mga kalapatids. Ayan. Hindi nyo makita kasi madilim. Si, sige, pakita ko sa inyo ngayon. So ayan mga kalapatids. Ito. Ito yung sa second floor natin, sa first floor natin. Ito na inakay nila. Ano, malaki na mga kalapatids na. Yung binigay natin yung patuka. Ayan, yung tawag dyan. Kick booster. Kick booster ba yan? Ang inakay.
Balik tayo dito sa loob mga kalapatids. So, ayan. Ito dati andun niya sa sulok. Ayan, may, may ano na tayo doon, may kulungan na tayo doon. Kaya pag tumigil tayo sa pagbe-breed, doon natin lalagay yung mga babae dito. Yan, dito sa malaking kulungan. Yan, may mga dapuan na yung mga kalapatids. Ayan. Yun nga pala, yung galing kay Boss Robert, kay Idol, kay Idol Robert, pupurgay muna natin yan, yung blue bar na yan. Bago natin i-salpak dito sa reso na to. Ayan. Ito galing daw kay, kay ano to eh, kay Jeff Chua yan. Chua ba yan? Yan. O, ilan yung dapo niya? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos meron pa rito tatlo. Ayan. Ayan. Ang ginawa natin. Hindi na tayo maglalagay dito mga kalapatids. Kasya na sila dyan kasi siyam yan eh. Ilan lang yung babae natin. Isa, dalawa, tatlo, apat lang. O apat. Tapos yung inakay natin, i-viewing muna natin dito sa ganitong kulungan. Total solo pa lang siya. Dito muna, na, dito muna natin siya ikukulong. Sasabit natin dun. Wala pa naman siyang kasama. In-update ko lang kayo sa ating mga alagang kalapate, saka sa ating kulungan. Ayan. Ayan yung mga paso natin. Kaya may lagay pa tayo ng gamit dito sa taas. Tapos, walang imposible sa daga. Sana hindi nila ma, hindi sila makaimbento kung paano sila makagawa ng daan dito. Yung mga daga niya matatalino yan eh. Pero huwag na natin pansinin yan. Kailangan lang natin tanggalin lang natin yung mga patuka, paubos natin para hindi mag-standby dyan yung ano, yung mabait. Yun. Ayan mga idol, mga kalapatids. Hanggang sa muli, bye.